Guys, good morning. Ilang halos mag-iisang buwan na tayong matumal. Pero ganoon talaga. Tiyaga lang, tiis lang. So, syempre, hanap buhay pa rin. Mainit na yung panahon. Siguro maya-maya pauwi na rin tayo. Yung lugaw natin eh ah, medyo marami pa. So, ganun talaga. Siguro by January pa ito lalakas. Pag mga gano'n talagang matumal. So, hintay-hintay lang muna tayo. Pag ah, siguro mamaya-maya pag wala pa, ah, uwi na rin tayo. So, antabay lang muna. So yung guys, ah, umuwi na rin tayo, no? no? Nag-ikot-ikot din tayo kanina kahit papaano. Salamat sa Diyos at may bumili sa ating pag-ikot-ikot kahit papaano. Nakikita naman yung ating benta. Salamat sa Diyos kahit papaano eh may mga bumili naman. Umuwi na rin tayo. Mainit na yung panahon guys, kaya nagpasya na tayong umuwi. At umuwi, makabawi na lang tayo bukas. Talagang matumal talaga, ganun talaga. Uh, tiis lang, sipag lang. So dito na tayo sa bahay. So pahinga na tayo. Salamat sa inyo. Salamat sa panonood.